So, yan. Hello guys. Yan. For this video, share ko naman sa inyo yung laptop ko. Ayan, nagpaalam na yung laptop ko. After ng twenty twenty-four ngayon, binili ko siya noong twenty fourteen. Ayan. Hindi na talaga siya magamit. So, hindi ko kasi na-save yung mga ibang picture ko. Mabuti na lang, may kaibigan yung, ay may, yung katrabaho ng asawa ko, magaling sa computer. So, nakuha niya yung hard drive o hard disk ba yun para makuha yung mga picture ko. Kasi doon pa nakalagay yung mga old picture ko, yan. Hindi kasi ako nagpapaprint ng mga picture. So, buti na lang, uh, nakuha yung mga picture. Ayan. So, save siya. So, <clears throat> tapos, uh, bumili din pala ako ng, alam nyo ba, buti na lang, ito hindi ko nga rin alam ito. So, nakabili kami ng ganito guys. Andito lahat ng picture. So, kahit forever, nakasave siya dito, makukuha. So, nilipat from the hard disk to dito. Or hard disk or hard drive ba yun? Ayan. So, nasa one thousand plus to kroner. one thousand eighty-two kroner, I think. Pero, sobrang laki ng space niya. Kumpara, kung, kung ikukumpara sa mga, ano tawag dito? Sa mga U S B, sa mga card, ayan. So, malaki yung masasave ko ba. So, andito din yung ibang picture ko dyan. Yan. Kaya, tapos ito, pwede din siyang i-connect sa phone. Ayan, no. So, nag-iisip ako hindi na ako bibili ng laptops kasi madalang ko naman siyang, uh, gamitin. So, cellphone na lang. So, hindi man ako masyadong sa cellphone. Ang talagang gusto kong cellphone is Samsung Galaxy Note twenty kasi malaki yung screen niya ba. So, nag-iisip ako baka, meron na kasi ako dalawa nun. Nag-iisip ako baka bumili pa ako ng isa kasi, um, matagal na model na kasi siya eh. So, ito, ito guys, ito oh, sira, sira, sira na siya. So, ang ganda pa naman na to. Pakita ko sa inyo mamaya yung video. Tapos, ito, ito yung nakuha na importante. Yan. Ito yung importante. Dito nakasave yung lahat. Mabuti hindi ito yung, uh, nasira. Yan. Ito yung nakuha. Dito nakasave. So, andito pa rin yung ibang data na i-transfer lang dun sa isa. Tapos, isi-save ko pa rin ito just in case man kailangan ko. Pero ito, watak-watak na to. <laughs> Ayan, watak-watak na siya, oh. Hindi na to talaga magagamit. Papakita ko sa inyo mamaya yung itsura na to. Talagang wala pa siyang gasgas. Ginagamit ko talaga, ginagamit ko lang talaga ito pag magda-download ako ng mga, ay not download ba yun? Yung mag-upload ako ng mga video sa YouTube, mag-e-edit ako. Ayan, matagal na rin kasi. So, akala ko naman, uh, pag uh, hindi mo siya maaga anong ginagamit, um, ano tawag dito? Pag hindi mo siya masyadong ginagamit, mas matagal yung bukas. Sabagay, matagal din naman. Tapos nag-search ako mga four to five years ang lifetime ng, ng laptop. Ito kasi more than na, so ten years. So, what? <laughs> Tignan nyo guys, watak-watak na talaga siya. O, yan o. Ayan. Ito na siya ngayon din. So, okay lang naman yan. Matagal ko rin naman itong ginamit kasi.
ten years halos. So, ito, ilalagay ko na lang sa, isasend na lang namin. So, eh, ngayon, nag-aayos ako ng office para, anong tawag dito? Para lahat ng gadget na hindi na magamit, maitapon na sa proper place. So, tingnan ko kung makakunan ko ng video sa Wednesday. Meron kasi dito ang tapunan ng um, proper na mga lumang gadget, ganyan. So, tapos, ibabalot ko na lang ito ng ganito. Buti hindi ako pala tapon, guys. Ayan, o. Dito, ibalot ko siya. So, just in case man kailanganin ko, andito pa rin, di ba? Ayan. Baka kasi magamit ko pa to. Just in case man, kasi mga picture, importante sa akin yung andun yung ibang memory ko, yan. Lalo na yung mga picture ko ng bata, nung dalaga ako. Ang problema ko ngayon, kung paano ako magta-transfer from phone to dito. Kasi yung laptop, hindi pwede sa laptop ng asawa ko. Paano ito call Julius on six thirty now? Hmm. Thank you. So, pauwi na namin si baby kasi nandun siya sa kapitbahay. Nagbabanding sila kasi galing sa bakasyon yung best friend niya ba. Ayan. Oh, ayan na guys. Yung ano. So, sa, kailan ba? Mula twenty ten kami mag-asawa. O, twenty eleven kami nag-meet. Apat na laptop yung nagamit namin. Yan. One, two. Ito yung dati pa, twenty ten pa to eh. Yan. Lenovo, hindi magandang brand siya. Sony maganda at saka yung H P. Yung Lenovo sobrang bagal. Tapos, ito na nga yung yan. Tingnan nyo. Nasira na talaga siya. Hindi talaga ito naayos. Tapos, ito mga battery. May kon kasi sa crack. So, ayoko siyang gamitin. Ayan. Ito din. Ayan. Tapos, bumili din ako ng ganito, vacuum sa laptop. Pero napaka-useless. So, tapon ko na lang ito or donate yan. Tinry ko to pero useless. Huwag na kayo bumili.
Tapos guys, ayan na nga yung nabili ko vacuum para sa laptop, pero halos di ko rin nagamit kasi hindi naman nakakakuha ng dumi. Mas maganda pa yung, uh, yung normal na lap, uh, na vacuum na ginagamit sa floor. Hinaan mo na lang yung panghigop niya. Mas nakakakuha pa yun ng alikabok kaysa dyan. Tapos ito na nga yung laptop ko dati. Ayan, so sobrang tagal. Ayaw niya na ma-, nai-on siya pero ganyan lang siya. Nagahang talaga as in.
Hindi ko rin kasi masyado na-update ito kasi nga malay ko ba, hindi man ako computer expert o laptop expert. Pero nabasa ko nga talagang pag matagal na ganyan na siya. Halos wala nga siyang gasgas oh. So ayan guys, diba? Pero okay na yan, at least nagamit kahit papano. Pero hindi na ako bibili ng laptop, phone na lang. So ayan lang guys, thank you for watching.